Kumuha po ako nito sa S S S para malaman ko uh, kung magkano ba dapat ang uh, contribution natin sa S S S tulad nito. Yan nakalagay sa itaas, four thousand. Kapag yan ang sahod niyo, ang share ng inyong employer three eighty at ang kaltas naman nila sa inyo three, uh, one eighty. Total niyan is five sixty. Hmm. Kapag nagsahod naman kayo ng ten thousand, ang share nila nine fifty, ang kaltas sa inyo four fifty, ang total contribution is one four. Ayan. Kapag ang sahod naman ay uh, sixteen thousand five hundred, ang share nila uh, one five six seven at ang kaltas sa inyo seven hundred forty-two. Ayan. Tapos ang total two thousand three hundred ten. Ayan guys, uh, gumawa ako ng chart. Bali, member ako ng S S S uh, since two thousand ten, October. Ayan. Noong two thousand ten, ang total contribution nila sa akin hanggang two thousand thirteen, five twenty. Ang dineklarang sahod ni boss sa akin, uh, four thousand. Uh, two thousand fourteen to two thousand seventeen, ang contribution nila sa akin five fifty. Ay, kasama na kay boss dyan. Tapos uh, ang dineklarang sahod four thousand. Ayan. So nag-declare si boss sa akin ng sahod na uh, two thousand ten to two thousand seventeen, four thousand lang. two thousand eighteen, uh, February to March, ang dineklarang sahod sa akin ten thousand. Nagulat ako pagdating ng April to December, ang dineklara sa akin eight thousand dahil bumaba yung uh, contribution namin, naging one one na lang. two thousand nineteen, uh, January to March, uh, one thousand one hundred ang total contribution. Dineklara sa akin sahod eight thousand. two thousand April to December, one two ang contribution namin. Uh, dineklara niya sa akin eight five. Hanggang two thousand twenty, eight five pa rin. two thousand twenty-one, dineklara ang sahod ni boss nine five. Ang contribution ko one three hanggang two thousand twenty-two. two thousand twenty-three, naging one four. one four. Ang dineklara sahod sa akin ten thousand. Pero ang kaltas niya sa akin uh, six seventy-five. six seventy-five. Ang sahod ko po nung two thousand twenty-three, sixteen thousand five hundred. Tingnan natin sa chart. So sixteen thousand five hundred. So kung sixteen thousand five hundred, dapat ang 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 kaltas na sa akin seven forty-two na at ang total is two thousand three hundred eighty.
Kaso ang nangyari, uh, nandito lang ako sa ten thousand. Dineklara sa ko ten thousand, ang contribution, total contribution one four. Kulang sila sa akin ng two hundred plus. Yan yung hinahabol ko na sana maibalik ng sa akin yung sobra na hulog ko. Kung hindi man nila mabago yung uh, contributions sa S S S, kasi alam ko mahabang proseso pa yan. Hindi ko alam kung sino ang may kasalanan, si boss ba o yung bookkeeper. Ang sabi ni boss, kaya one four yung nahulog sa akin na contribution, yan one four lang, dahil akala niya sa kasamahan ko. Sabi kahapon January, ay, uh, January six, ayan, pumunta kasi yung bookkeeper sa amin. Kaya sa mga may S S S dyan, lagi niyo pong i-monitor ang inyong S S S. Uh, buwan-buwan po kayo mag-monitor. Dapat meron kayong nakaregister na account sa inyong cellphone sa online para anytime pwede kayo mag-monitor, mag-inquire, para hindi niyo na kailangan pumunta pa sa S S S para pumila, mag-walk-in. Noon kasi uh, hindi ako nagmo-monitor ng uh, hulog ko sa S S S. Uh, nag-monitor lang ako ano lang, two thousand after pandemic. Kaya hindi ko alam kung yung mga hulog ko, wala akong update na kung nahulugan ba or hindi. And tulad niyan, meron akong walang hulog two thousand sixteen February and March, two thousand seventeen, eighteen, twenty-two, twenty-three. Ayun, pabago-bago pa yung hulog. So yun guys, uh, itong video na ito, sana nakatulong po ito sa inyo para po uh, malaman niyo po ang contribution sa S S S at para malaman niyo kung magkano dapat ang ihuhulog niyo sa inyong uh, S S S. Ayan. Kuha po kayo ng ganyang form sa S S S branch. Kahit saan po yan, pwede niyo pong kunin. Sa ngayon po, picture na lang po, pinipicture na kasi wala po silang copy. Yan, salamat sa inyong panonood. Shout out sa lahat ng three thousand twenty na mga subscribers, sa lahat ng viewers, Member Chris Tutorial.